Binigyan tayo ng magandang panahon para magkasama-sama. Ginawa po ang NHA Caravan na ito para ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa tao. Marami pong programa ang gobyerno. Maraming biyaya ang ahensya ng gobyerno, pero hindi alam ng tao. Kaya but this time, nandito po lahat halos ng ahensya ng pamahalaan. At ang kagandahan, hindi na kayo pupunta sa kanilang mga opisina. Dinala na po ng NHA ang halos lahat ng ahensya upang paglingkuran kayo.
Narito po kami ngayon upang dalhin sa mga minamahal naming benepisyaryo ang NHA People's Caravan. Serbisyong Dala ay Pag-asa. Hangarin po ng programang ito na pagsama-samahin ang iba't ibang serbisyo ng ating mga kasamahan na sa gobyerno upang punuan ang inyong mga pangangailangan. Kami po sa NHA nagagalak ng makipagtulungan sa lokal na pamahalaan ng Muntinlupa City at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tungo sa isang adhikain na mapaunlad ang ating komunidad. Patuloy din po ang pagpupursige ng NHA na bumuo ng mga progresibong komunidad sa ilalim ng ating programang pabahay, alinsunod sa hangarin ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. na isang bagong Pilipinas.
Dinala na po lahat namin ang pwedeng dalhin at pwedeng pagtulungan lahat ng ahensya ng pamahalaan. Mga kasama, mga kababayan ko sa Southville, samantalahin po natin ito. Muli, maraming salamat. Walang forever na mahirap sa taong nagsusumikap.